Sir, sir, may tatanungin po sana ako.
Yes po.
Bali, may balak kasi akong bibili ng e-bike. May concern lang ako. Pwede po ba siyang idaan yan sa baha or hindi?
Pwede po siyang idaan sa baha kasi ang mga motor kasi ng ating mga unit, selyado kasi. Ngayon, ang paliwanag kasi dyan, pwede mo siyang idaan sa baha, basta huwag mo lang siyang ibababad. No? About, tungkol dito. Halimbawa, ito ma'am. Ito yung motor natin. Yan. Selyado yan. Ngayon, pwede siyang idaan sa baha, pero huwag mo lang siyang ibababad. Totally talagang huwag mo siyang ibababad, ha. Yan. Tapos, sa abot ano naman sa ulan, pwede siyang paulanan. Kunyari, malakas ang ulan, pwede siya kasi meron naman siyang mga trapal. Yan. Ito yung trapal niya. Yan. Yan. May trapal naman siya, kaya pwede siya sa ulanan.
Bali sir, pwede po diyang gamitin kahit nag-uulan?
Pwede naman po at kasi meron naman po tayong trapal. Yan. Bali, nakasilyado naman din ang trapal natin. Yan. Na make sure na hindi ka mababasa.
Bali sir, may tanong pa ako. Pwede ba siyang i-park kahit sa labas lang na walang bubong?
Ay, ito nga, ayun ang magandang tanong. Kasi parang motor lang din to eh, no? Once na bumili ka ng e-bike, make sure mo laging meron ka laging garayan, no? Paradahan, na huwag mo lang laging ibababad sa ulanan.
Ah, okay po. Okay, yun lang sir. Thank you.